Hello guys, hello, hello, hello. Maayong adlaw ninyo dihang tanan. Mao diay ni sa Barangay Cagsing. Oh, dito ni nahitabo nga ang hose namo diri sa Lower Cagsing giputo-puto. Ambot og ngano, wa pud mi kahibalo og unsa among sala nga giingon ani man ni nila. Wa may kahibalo og ngano ning nahitabo ni ingon ani nga naabot sa point ingon ani, ngano ni ilang giingon ani. Unya usa pod, nakita nako dire, wa pod ko'y nakita nga sayop og ngano ni ilang giputo-puto. Unya tingala ko ani ngano ni. Hindi mo og sa pag so, sa kung sa Tagalog lang, hindi namin alam kung anong kasalanan namin at yun talaga, hindi namin alam kung anong nagawa namin kasalanan at bigla lang nagkaganito. Ay, wala naman kaming ano, hindi naman kami nakikipag-away sa kapwa-tao namin, saka yun, bakit hindi namin talaga alam kung bakit magkaganito yung wala na kaming ano, supply na tubig dito sa amin kay dahil